Nag-udyok ng iba't ibang espekulasyon sa social media kamakailan ang basketball star na si Kobe Paras matapos siyang mag-post ng isang maikling video sa kanyang Instagram story kung saan naririnig ang kantang "Wish I Never Met You" ni Tory Lanez, isang emosyonal na awitin na tumatalakay sa sakit ng paghihiwalay at panghihinayang. Dahil sa mapanlikhang lyrics ng kanta, maraming netizens ang agad na nag-ugnay nito sa umano'y napapabalitang hiwalayan nila ng aktres na si Kyline Alcantara. Isa sa mga linya sa kanta na lalo pang nagpainit ng usapan ay ang "I can't watch no more, it remind me of you way too much," na tila may pinaghuhugutan at nagbukas ng tanong sa publiko, ito na nga ba ang kumpirmasyon ng kanilang breakup? Ang nasabing post ni Kobe ay dumating ilang araw matapos mapansin ng ilang masugid na netizen investigators na in-unfollow na umano ni Kyline si Kobe sa Instagram. Mula rito, nag-umpisang umugang ang balitang posibleng nagkahiwalay na nga ang dalawa. Dagdag pa rito, may mga pahaw at tila makahulugang pahayag sa social media mula sa ina ni Kobe na si Jackie Forster, na isang dating aktres. Ang kanyang mga cryptic posts ay lalo lamang nagpalakas sa hinala ng publiko na may hindi magandang nangyayari sa pagitan ng dating magkasintahan. Si Kobe Paras ay anak ng dating PBA superstar na si Benjie Paras. Sa kabila ng pamana ng kanyang ama sa larangan ng basketball, nakagawa rin si Kobe ng sarili niyang pangalan sa sports, hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Kilala siya sa kanyang husay sa laro at pagiging matatag sa gitna ng pressure ng pagiging anak ng isang kilalang personalidad. Samantala, si Kyline Alcantara naman ay isa sa mga tinitingalang aktres ng GMA Network. Kilala siya sa kanyang husay sa drama at sa pagiging consistent sa kanyang showbiz career, kaya't nang kumalat ang balita tungkol sa posibleng hiwalayan nila ni Kobe, agad itong naging sentro ng atensyon ng kanilang mga fans. Habang wala pang kumpirmasyon mula sa dalawang panig ukol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, patuloy ang espekulasyon sa social media. Ang mga ganitong sitwasyon ay hindi na rin bago sa mga personalidad na kilala sa publiko, lalo na't bukas ang kanilang buhay sa mata ng mga netizen. Marami sa kanilang mga tagahanga ang umaasang lilinawin ng dalawa ang sitwasyon sa takdang panahon. May ilan na nagsasabing sana ay pribado na lamang nilang resolbahin ang anumang hindi pagkakaunawaan. May ilan ding nag-aalala, lalo't parehong bata at may malalaking karera pa sa unahan ang dalawa. Sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig ng parehong kampo. Ngunit sa mundo ng social media, sapat na ang isang kanta, isang unfollow, at isang cryptic message para umalingawngaw ang haka-haka ng buong bayan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?